Hapon na mabigat na po ito. Mga paa ko.
Mm-hmm. Kailan pa nangyari yan?
Masakit, mainit, makurot.
Mm-hmm. Kailan nangyari yan?
May ano na po ngayon, may isang linggo na.
Isang linggo na.
May
Isang linggo na mahigit. Kaya pala kumalat na eh.
Hindi ang sabi sa akin nag-ano gano'n.
Galing tayo na ng doktor?
Hindi ko na Ano?
Hindi pa po, hindi po ako nagpunta ng doktor. Pina,
Hindi ka.
Hindi, diyan na lang.
pinasamahan po ako ng nanay ko. Ha?
Diyan na lang po.
Oo, tama na nga. At ano, kasi ang doktor naman, hindi ko binabypass yan.
Diyan na lang po.
Ha?
Naniniwala ko sa doktor din, tao lang
Diyan na lang po.
Natapon na.
tayo. Kasi ang doktor may mga pinag-aralan.
Hmm.
Pero huwag ka nang pumunta ng doktor kasi wala kang sakit doktor. Ang nangyari sa'yo, kulam, no?
Malakas lang yung boses mo na.
Pa. Pa.
Paa, dito. Dito, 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 dito. Sandal ka, sandal. Aalisin ko yung nilagay sa'yo, ha? Ibabalik natin sa hayop na yan. May duwending itim ka. Kanina pa kayo dyan?
Kami kanina lang po.
Ano lang po, lang.
Hmm. Teka na, ha?
Okay lang po.
Okay na lang po.
Opo.
Tulungan lang sarili, ha? Kasi uunti-untiin ka hanggang mamatay ka. No? Sa doktor. Ito yung sakit doktor. Wala akong makita ng sakit doktor sa'yo. Sige, sandal, sandal.
Ma, sandal mo si ano,
Sige, ganyan lang, ganyan lang. Sige. Pikit lang.
Pwede ba yun? Ako ng
sandal ka tapos
Ah.
almusal?
pikit lang.
Pikit.
Sige.
Wala. Duwending itim.
Sige po.
Huwag mo mumulat ha, hanggat di ko sinasabi.
Sige po.
Na. Ayan yung duwending itim. Ha? Puh! Yan yung duwending itim. Ito naman ang kulam. Dalawang babae ka, kaedad mo lang din, na. Satur, Arepo, Peneto Perarotas, Leptum D I. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Alisin mo na, ha? Nagkakaintindihan. Alisin mo na, ha? Sagot! Puh! Aalisin mo na pala, ha?
Opo.
O, sige, baklas, baklasin mo.
Opo.
Sige, para hindi ka mahirapan. Pag ganun, pag ganun. Ulo, ulo. Huwag mo na lalagyan ng sakit to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Ha? Bira kayo ng bira, mga hayop kayo. Sige, baklas, baklas. Kaibigan mo lang ka? Ha? Sagot!
Opo.
Kaibigan? O, kaibigan.
Opo.
Huwag mo nang babalikan to, ha? Nagkakaintindihan.
Opo.
O, sige, baklas, baklas.
Opo.
Huwag, huwag mong pinapahirapan to. Sige pa!
Opo.
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo rito.
Oo.
Hayop ka.
Opo.
Sige.
Opo.
Sige, tanggalin mo. Gagaling na ito ngayon, ha?
Opo, opo na.
Ngayon mismo, ha?
Opo na.
Ha?
Opo na, hindi na po.
Anong gamit? Kukunin mo na. Sige, baklas, baklas, baklas.
Opo na po. Opo.
Sige. Hanggat hindi ko sinasabi, huwag kang titigil, ha?
Opo. Opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo na po. Opo na po, aray ko po.
Anong gamit mong mahika?
Aray ko.
Manika o kandilang itim?
Opo. Opo na po, aray! Aray ko po, hindi po, aray ko.
Anong gamit mo? Manika?
Aray!
Ha?
Aray! Masakit po! Hindi na po!
Manika?
Opo!
Hindi na.
Opo!
Sige, sige, baklas, baklas.
Aray! Aray ko po!
Pagalingin mo yung tuhod dito, ha?
Aray ko! Aray ko po! Opo, aray ko po!
Pagalingin mo yung tuhod dito. Ngayon, ngayon mismo, gagaling na, ha?
Hindi na po! Aray! Opo! Opo!
Sige, ako mga kalaban nyo.
Opo! Opo! Na po! Opo! Opo!
Baklas!
Opo! Opo na!
Kilala mo ako, hindi? Ha?
Hindi po!
O, magpapakilala ako.
Hindi po! Aray ko!
Ako si Apo Chalyn.
Hindi po!
Ayoko inanin yung mga taga Zambales, ha?
Hindi po!
Ha?
Aray ko po! Hindi po!
Nagkakaintindihan na.
Opo! Aray ko po!
Ako mga kalaban nyo. Sige, baklas, baklas.
Hindi! Opo!
Tanggalin mo lahat yan.
Oo, opo! Hindi na po!
Sige pa.
Hindi na po!
Tanggalin mo nga!
Aray ko po!
Tanggalin mo lahat.
Opo! Opo!
Sige, sige.
Hindi na!
Kaibigan mo lang to.
Opo!
Ha?
Aray ko po!
Matagal mo na kaibigan?
Aray! Aray ko! Opo!
Sige, tanggalin mo.
Ah!
Nainggit ka, nagagalit.
Aray! Hindi na po!
Nainggit.
Aray ko masakit! Aray!
Baklasin mo pala yan.
Opo! Aray!
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray!
Sige pa, tanggal mo.
Oh, sige na po! Alisin ko na! Opo!
Alisin mo, ha?
Opo! Alisin ko na po!
Sige, sige, baklas, baklas.
Alisin! Aray ko po! Masakit! Opo!
Sige, baklas!
Opo! Alisin ko na po!
Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray! Opo!
Tanggal mo lahat!
Opo na! Masakit na po!
Tanggal mo. Sige pa, sige pa.
Aray! Aray ko!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko po! Aray ko! Masakit na po!
Baklas!
Opo! Aray! Aray ko!
Dalawa sila.
Sige pa!
Masakit na!
Hanggat hindi ko sinasabing tumigil, huwag titigil, ha?
Ah! Ah! Aray! Opo! Tapos na po!
Sige pa. Hindi pa, meron pa, meron pa, oh.
Masakit!
Meron pa.
Masakit na po!
Ito, ito, ito.
Ayoko na! Ah!
Sige, sige, sige. Sige, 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 sige.
Ah! Aray ko po!
Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko! Aray! Aray ko po!
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray ko po! Opo! Tama na po!
Kunti na lang. Kunti pa, kunti pa.
Opo! Aray!
Sige pa.
Aray ko!
Humingi ang tawad dito, ha?
Opo!
Puntahan mo to, ha?
Opo!
Nagkakaintindihan tayo.
Opo! Opo!
Pupuntahan mo ngayon, ha?
Opo!
Ha?
Opo!
Sige, sige, baklas, baklas.
Opo na! Opo!
Sige, ibabalik ko nilagay mo dyan.
Opo! Tama, tama na po!
Sige pa.
Aray ko po na!
Sige pa!
Opo!
Tanggalin mo lahat yan.
Opo! Opo! Ayan na! Ayan na po!
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Ayan na po! Alisin ko na po! Sige na po! Opo na! Tama na!
Pasensyahan tayo, ha? Nahuli kita, ha?
Opo! Opo, tama na po!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko nilagay sa babaeng ito.
Opo!
Tony Presley, Sakmek. Agal! Pangalan nito.
Vilma Ramos Limit po.
Sa ngalan ni Jesus, Wilma, balik sa katawan mo. Te. Ah, inom ka. Inom. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Wala matandaan? Okay, pumasok na. May video naman, panoorin mo na lang na.
Ah, hanap kayo ng lubigan. Kailangan niya yun. Ah, pitong dahon, tapos pakuluan ng tatlong basong tubig. Habang kumukulo, banggitin ang kanyang pangalan ng tatlong beses habang kumukulo. Yung ang gagawin sa tatlong baso, yung dalawa ay panligo, yung isa,
Ay, yung
Inom.
ah, ah.
pang-inom po. Sige.
Ano ba pangalan?
Sige.
Lubigan.
I-research nyo na lang.
Isusunod mo na lang sa ano sa
Oh, eto naman, makinig, mag, ano mo to?
Mama ko po.
Mama mo. Ang gawin dito, huwag patutuyuan, refill ng refill. No?
Mga kalahati
Ngayon, kung may pagbabago na sa kanya, eh, tawagan niyo na lang ako, bigyan ko ng kwento. Anong pakiramdam mo, okay? Nawala. Oh, pero kanina, sige nga, lundag ka. Lundag ka ng isa. Lundag ka ng isa, tayo, tayo. Lundag. O, lakad. O, nakakatalon ka na pala eh. O, lakad, nawala.
Opo. Wala na po.
Talagang nawala. Kanina masakit. Okay, sige ganun. O, okay na.
Opo.
Di ba, napakaano ng Panginoon, di ba? Pinagaling ka niya, hindi ako nagpagaling sa'yo. Tandaan mo yan, ha?
Salamat po, Amen.
Panginoon na nagpagaling sa'yo at ang ating amang dakila na si Yahweh. Ito po, shout out sa lahat. Uh, kanina masakit na po yung tuhod niya. At ilang linggo na?
Hindi na po.
Isang linggo na. Oh, napapayak si nanay, oh. Dahil po biglang nawala po ang kanyang karamdaman. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Kay Yesua Masiya, kay Melo Ligario, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang umaga. Puh!